Nang lumabas na nga si Doctor Antonio sa operating room na kung saan nga po sila ang gumawa ng operasyon dito kay Carla na anak ni Lotus, sinabi nga niya dito kay Giselle na successful ang operasyon kay Carla ngunit hindi pa siya pwedeng makausap. Tuwang-tuwa naman si Giselle dito sa sinabi ni Doctor Antonio at sinabi pa ni Doc Antonio na mayroong video na ginawa ni Carla upang sa ganun nga ay mapanood ng kanyang Mami Lotus. Agad namang sinend ni Giselle ang video na ito kay Lotus at nang mapanood nga ni Lotus ang naturang video ay talaga namang pong umiiyak ito at niyakap si Annalyn at humingi siya ng tawad dahil sa ginawa niyang uh, pananakit dito kay Annalyn, kasama na rin ng kanyang nanay at tatay. Samantala, nakalabas naman o nakatakas si Moira doon sa bilangguan, ngunit hindi niya matiis na hindi mailigtas si Zoe kung kaya tumawag nga siya ng mga pulis at itinuro nga niya ang daan kung saan dito dumaan ang mga pulis at nailigtas nga sina R J, Lynette at kasama na rin si Zoe. Ngunit si Annalyn ay hawak-hawak pa ni Lotus. Niyakap nga ni Lotus si Annalyn at nag-iyakan nga po silang dalawa. Samantala, nag-away naman sina Doc Carlos at Irene dahil na rin mas malakas si Doc Carlos at lalaki nga ito ay nagawa nga po niyang patayin si Irene mga kapuso. Dahil ayaw nga niyang malaman ni Lynette ang kanyang sikreto na may asawa nga siya, kung kaya't napakasama talaga si Doc Carlos dahil nagawa niyang patayin ang una niyang asawa. Sakto naman na pagdating nila Aling Susan at Diyosa, kunwari naman ay uh, mayroong pumasok sa bahay nila Doc Carlos at nagkunwari na naman ito na walang malay at nagbasag pa nga ito ng flower vase para sa ganun nga ay paniwalang paniwala si Aling Susan at Diyosa na nilooban nga sila. Ang galing naman talaga si Doc Carlos at napakasamang tao talaga ito mga kapuso dahil isa nga rin po siyang kriminal at walang uh, hindi sila magkaiba ng pag-uugali dito kay Moira. Samantala, nailigtas na nga si Lynette ngunit nag-aalala pa ito dahil nga hindi pa nila nakikita si Annalyn. At sinabi naman o nakapagdesisyon itong si Lotus na susuko na nga siya Dahil nga gusto na niyang magbagong buhay. Ngunit hindi naman pumayag ang kanyang mga kasamahan dahil nga ang usapan nila ay tatakas sila sa loob ng bilangguan. Sinabi nga ng kanyang mga kasamahan na kung hindi tutuparin ni Lotus ang kanyang pangako ay papatayin nila si Annalyn. Ngunit sinabi naman ni Lotus na huwag nilang saktan si Annalyn, huwag galawin ito at kung gusto nilang tumakas ay malaya silang makakatakas. Samantala, nag-uusap-usap naman ang mga bilanggo doon sa loob na kung malaman daw ni Lotus kung sino ang nagsabi sa mga pulis kung saan sila dadaan ay siguradong malalagot ito kay Lotus. Ngunit hindi nila alam na magbabago na pala si Lotus. Ayaw na niyang gumawa ng masama dahil nga gusto niyang pag makalabas ang kanyang anak na si Carla ay magiging mabuti ang pagtingin nito sa kanya. At magtagumpay kaya si Doc Carlos na ilihim na naman ang kanyang pagpatay dito kay Irene? Sino kaya ang magiging suspect? At paano niya kaya ito sasabihin kay Lyneth ang nangyaring ito? Yung cellphone sana makita yun ni Lyneth no pag-uwi nila sa kanilang bahay at sana mailigtas naman na si Annalyn. At ito po ang mga ganap dito sa Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!